Ayon sa World Health Organization, ang mga kabataang edad 10 hanggang 19 ay napapabilang sa mga adolescents. Sa Pilipinas, base sa huling census, isa sa bawat limang Pinoy o 20% ay mga kabataan, o mahigit sa 20 milyon. Sa kanilang dami, sila ay mahalagang bahagi ng ating populasyon at yamang tao. Hindi lamang para sa kinabukasan, pero sa kasalukuyan, dahil sa kanilang inaambag sa ating pagpapaunlad. Sabi ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal, "Kayong kabataan ang pag-asa ng bayan, kasi ang kinabukasan natin ay nakasalalay sa inyo. Kayong mga kabataan ang magiging mga pinuno at tagapagsulong sa pag-unlad sa mga susunod na henerasyon." Ang mga kabataan o adolescents ay dumadaan sa isang napaka-exciting at masayang yugto ng kanilang buhay, ang pagbibinata o pagdadalaga. Ang adolescence ay yugto na pinagdadaanan ng lahat ng tao. Ito ay ang paglipat o transition mula sa yugto ng pagkabata patungong yugto na pagiging adult o pagkakaroon ng sapat na gulang. Dahil dito, itinuturing itong bilang ending o katapusan at beginning o panimula.
Sabi ng tatay ko, bata pa daw ako eh.
Pero sasabihin, hindi na ako bata, na dalaga na ako.
Ang gulo nila eh.
Bata ba o matanda?
Ganito yon. Natatapos na ang pagiging isip bata ninyo at nagsisimula ng mas mature ang pag-iisip. Hindi na kayo masyadong mahilig sa mga larong pambata at nagsisimulang makisali sa mga kaibigan at gumawa ng mga activities na sama-sama. Ang pagiging dependent ninyo sa magulang ay naaawas na at nagsisimulang magkaroon ng sariling desisyon.
Napapansin ko rin po, umiiba na yung katawan ko.
Talagang magiging kapansin-pansin ang mga pagbabago sa inyong mga katawan. Ang mga pagbabagong ito ay dulot ng tinatawag na hormonal changes o ng growth at sex hormones. Dahil sa unti-unting paglago ng mga hormones na ito sa inyong katawan, nagsisimula ang tinatawag na puberty. Ito ay ang pagbibinata at pagdadalaga ng mga kabataan na sanhi ng pagbabago sa inyong katawan. Lumalaki at mas nagiging kapansin-pansin ang karamihang bahagi ng inyong katawan.
Mahalagang pagbabago ang paglago o growth sa inyong reproductive system. Kaya dapat alagaan nang mabuti ang inyong katawan upang maayos ang inyong paglaki. Tandaan ang mga sumusunod. Ang mga pisikal na pagbabagong nararanasan ay normal lamang. Ang mga pagbabagong ito ay magkakaiba sa bilis at laki sa bawat kabataan. Kaya hindi dapat ikumpara. Maaaring mabilis ang pagbabago sa iba at hindi naman kapansin-pansin sa iba. Ang tama at malusog na paglaki o pagbabago sa katawan ay dala ng nutrisyon. Mahalagang kumain ng masustansyang pagkain. Iwasan ang mga hindi malulusog na pagkain at inumin. Madalas mag-ehersisyo o gumawa ng mga bagay na pagpapawisan. Magpahinga ng maigi o magkaroon ng sapat na tulog. At higit sa lahat, panatilihing positibo ang pananaw at maging masayahin para maiwasan ang stress. Kumonsulta sa mga doktor o eksperto kung may pagbabagong kakaiba sa katawan o kung may dalang sakit o pagkabalisa. Bahagi ng hormonal changes na ito ay ang sexual maturation o pagkabuo ng ating sekswalidad. Ang sekswalidad ay ang mga pagbabago sa ating katawan, nararamdaman, nararanasan at ginagawa ayon sa ating kasarian bilang isang lalaki o babae. Kasabay nito ang mga emosyong nararamdaman patungkol sa sarili at mga atraksyon sa ibang tao. Habang ang mga kabataan ay lumalaki, nabubuo nila ang kanilang sekswalidad bilang isang lalaki o babae. Ngunit ang pagbuo at pagtanggap ng sariling sekswalidad ay naaapektuhan ng mga iba-ibang elemento. Bawat isa ay ipinanganak na may katawang pambabae o panlalaki. Ito ang ating kasarian o sex. Ang gender naman ay ang inaasahan ng lipunan na pag-uugali, papel at gawain para sa mga babae at para sa mga lalaki. Karamihan sa mga kabataan ay tanggap ang sariling gender. Karamihan sa mga babae ay ginagawa ang mga inaasahan sa mga babae. Ganon din sa karamihan ng mga lalaki. Ang tawag dito ay gender identity.
Pero may kaibigan akong lalaking gusto mag-try ng lipstick.
Yung pinsan ko pong babae, hate na hate po niya magdamit.
Importante na makilala ang sariling sekswalidad.
Ang sekswalidad ay ang personal na nararamdaman, pakikitungo at atraksyon sa ibang tao. Ang ating sekswalidad ay naipapakita sa pamamagitan ng ating pananamit, pagsasalita, pangangalaga sa ating sarili, at pakikisalamuha sa iba. May mga indibidwal na ang kinikilos at gustong gawin ay hindi tugma sa kanilang gender. Kaya may mga babaeng mas gusto ang mga bagay na panlalaki at mga lalaking mas gusto ang mga pambabae. Minsan ito ay nakakalito at nakakatakot sa mga kabataan, lalo na sa sasabihin ng ibang tao. Mahalaga na matanggap ng kabataan ang kanyang sekswalidad upang maunawaan at mahalin ang sarili.
Meron na rin po akong crush.
<laughs> Dahil na rin sa inyong mga hormonal changes, nagsisimula na kayong magkaroon ng sexual o pisikal na atraksyon. Ito yung crush o paghanga sa iba. Ang atraksyon na ito ay minsan nagbubuo ng malapit na relasyon sa pagiging boyfriend o girlfriend.
Ito po ba yung tinatawag na in love?
Tinatawag na pag-ibig o espesyal na nararamdaman sa kapartner. Ang nararamdamang ito ay nagdudulot ng kasiyahan, excitement, at inspirasyon. Ngunit minsan, ito ay nagdudulot din ng lungkot, sakit, at pagdaramdam. Lahat ng ito ay bahagi ng normal na pakikipagrelasyon.
Okay lang po ang magka-boyfriend
o girlfriend?
Ang pakikipagrelasyon ay normal na bahagi ng sekswalidad ng isang tao, pati sa mga kabataan. Minsan naipapahayag ito sa pamamagitan ng pagiging intimate o close, sa paghawak ng kamay, paghalik, hanggang sa pakikipagtalik. Subalit, ang pagpapahayag ng sekswalidad sa ganitong paraan ay maaaring magkaroon ng hindi inaasahang panganib. Kasama na dito ang maagang pagbubuntis. Ang maagang pagbubuntis ay dahil na rin sa maraming bagay. Isa sa mga ito ay ang kakulangan ng impormasyon at dahil sa mapusok at hindi napag-iisipang pakikipagrelasyong sekswal. Maaari ring impluwensya ng barkada sa mga mapanganib na gawain, katulad ng pag-inom ng alak, paggamit ng bawal na gamot, panonood sa internet ng mga malalaswang palabas, mga gawain na maaaring humantong sa pagtatalik. Ang maling pag-aakala na ang pakikipagtalik ay kasama sa pagpapahayag ng pagmamahal. Minsan din, ang pakikipagtalik ay sapilitang ginagawa dahil sa kahinaan ng mga kabataan.
Tandaan, ang maagang pagbubuntis ay hindi maaaring bawiin. Dahil hindi pa handa ang katawan ng kabataan, maaari itong magdulot ng panganib sa nanay, pati na rin sa baby na kanyang dinadala. Kasama na dito ang posibilidad ng kamatayan. Maaari rin itong maging sagabal sa kakayahan ng kabataang makamit ang kanyang pangarap dahil sa malaking posibilidad na matigil ang kanyang pag-aaral, hindi makapagtrabaho dahil sa maagang pagiging mga magulang. Kaya mga kabataan, laging tatandaan, maiiwasan ang maagang pagbubuntis. Ipagpaliban ang pakikipagtalik hanggang handa ng gampanan ang responsibilidad na kaakibat nito. Ang pakikipagtalik ay dapat pinag-iisipan dahil maaaring maging sagabal ito sa pag-abot sa pangarap. Ang pakikipagtalik ay hindi tanging paraan upang ipahayag ang pagmamahal. Umayaw at protektahan ang pamimilit. Protektahan ang sarili mula sa pang-aabusong sexual. Magkaroon ng tamang impormasyon at edukasyon. Kumonsulta sa mga eksperto. Iwasan ang mga mapanganib na mga gawain na maaaring humantong sa gawaing sexual. Kung hindi mapipigilan, siguraduhin gumamit ng mga kontraseptibong ligtas at legal. Higit sa lahat, piliin na maging best version ng iyong sarili para sa iyong magandang kinabukasan.
Kaya dapat hanggang holding hands lang muna. Pwede magbarkada muna.
Hanggang naiintindihan na natin.
Correct!
Students of Lagtang ALS Learning System, why you should know to early sexual encounter? Students of Linao Alternative Learning System, why we should know to early sexual encounter?
Because once you say no to early sex, you can say yes to your future.
Students of Mohon Alternative Learning System Learning Center, why we should know to early sexual encounter?
Because once you say no to early sex, you can say yes to your future.
Students of Tangke ALS Learning Center, why we should know to early sexual encounter?
Because once you say no to
Students of Tabunok ALS Learning Center, why we should know to early sexual encounter?
Because once you say no to early sex, you can say yes to your future.
Okay, students of Lawaan National High School, why you should say no to early sexual encounter?
Because once you say no to sex, you say yes to your future. Because once you say no to sex, you say yes to your future.
Wait lang.
Good morning po.
One, Abi, look po. Toys.
Ma'am, pili pa po kayo. Madami po.
Patingin ito.
50 lang po ito. Tunog-tunog po. Pwede sa baby nyo.
Oo nga, no. Abi, oh, you like? You like this one?
Gusto ko yung duck. Ang ganda. May tunog pa. Sana yun yung piliin ni Mama.
Oo nga. Maganda yan. Yan ang paborito ko sa lahat ng tinda namin.
Uy, bago ka dito, no? Ngayon lang kita nakita dito. Araw-araw ako nandito eh.
Oo, first time ko lang dito. Paikot-ikot kasi kami ni Nanay sa pagtitinda. Ang ganda dito.
Ang init kaya. Hindi ka ba napapagod? Sabi ng doktor ko, hindi daw maganda sa bata ang mainitan ng sobra.
Oo, mainit at nakakapagod. Pero wala naman ibang choice eh. Kasi wala mag-aalaga sa akin sa bahay. Parehong nagtatrabaho si nanay at tatay. Kaya sinasama nila ako ni nanay.
<coughs> Hala! Parang may sakit ka na ata. Punta ka kaya sa doktor.
Doktor? Eh, pambili nga ng gatas wala kami eh. Doktor pa kaya?
Ganun ba? Di bale, paglaki ko, magiging doktor ako. Sa akin ka nang magpa-check up. Libre pa. Ikaw, anong gusto mo paglaki mo?
Ang layo pa niyan, pero sa takbo ng buhay ko ngayon, gusto ko lang makakuha ng kahit anong trabaho para maiahon ko sila nanay sa hirap. Kahit anong trabaho, okay lang sa akin. Hindi rin naman ako makakapag-aral eh.
Mukhang bata pa yung mama mo ah.
Oo, 16 lang siya.
Eh yung papa mo?
Ganun din, 15 lang siya. Pero bihira ko siya nakikita kasi lagi siyang nasa trabaho. Tumigil kasi sila sa pag-aaral pagkatapos ako ipanganak. Mas kailangan kasi nila magtrabaho para mabuhay kami. Pero di pa rin sapat yung kita nila eh.
15 and 16? Bata pa nga! Buti pa sila mama nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya maganda yung trabaho nila. Nabibigay tuloy nila ng maayos yung mga kailangan ko at nakakapag-bonding pa kami tuwing Sabado at Linggo.
Buti ka pa, wala naman kasi talaga ako sa plano nila eh.
Anong ibig mong sabihin?
Kasi nung bago pa lang sila, tinanong nila sa lola at lolo tungkol sa unplanned pregnancy.
O tapos?
Nay, Tay, ano po ba ang dapat gawin para di mabuntis at makabuntis agad?
Ay nako, ang bata-bata mo pa, ganyan ang mga tinatanong mo. Eh kung nag-aaral ka na lang kaya ng maayos. Yung pag-aaral mo at tupagin mo, hindi mga ganyang bagay. Diyos ko, bata ito.
Hindi pala sila nakatulong ano? O ano namang ginawa ng mga magulang mo? Nagtanong pa ba sila sa iba?
Oo, nagtanong din sila sa isang health worker.
Ano po ba ang iba't ibang klase ng contraceptions bukod sa condoms?
Alam mo, iho, batang-bata pa kayo. Di nyo pa dapat isipin ang mga yan. Ganyan bang tinuturo ng mga magulang niyo sa inyo?
Nagtanong nga din sila sa isang teacher eh, pero hindi sila pinansin, pinahiya pa sila.
Wala rin pala silang natulong.
Siguro may kasalanan din sila nanay doon. Hindi sila naghanap ng ibang paraan kasi nahiya sila. Ayan tuloy, lumabas ako. Kahit alam kong hindi pa sila talaga handa.
Hindi ka na nahiya? Ano na lang sasabihin ng mga tao? Paano na ang pag-aaral mo? Ang kinabukasan mo? Yang anak mo!
Narinig ko yung sigaw ni Lola at nararamdaman ko yung paghila niya sa buhok at yung mga sampal niya kay nanay.
Ang lungkot naman.
Pero di kasi lungkot na ngayon.
Ubus na! Saan mo dinala ang mga pera?
Oh, ba't ngayon ka lang?
Ano oras na? Ayusin mo naman yung trabaho mo. Lagi ka na lang late.
Sorry po, sir. Nagka-problema po kasi sa bahay.
Problema na naman? Anak ng tinapay. Tignan mo yan. Punong-puno pa. Ang dami-dami pang lalagyan.
Yes po.
Ha? Lagi ka na lang ganyan.
Opo.
Bilisan mo!
Opo.
Araw-araw ka na lang ganyan! Hindi ka pwede rito sa kumpanya ko! Ano ba? Lagi ka na lang late!
Tama ka! Ang lungkot nga ng buhay mo.
Maswerte ka kasi planado ka. Lahat ng kailangan mo nabibigay at napaghahandaan. Kagaya ng kinabukasan mo, saan ka mag-aaral? May pambili kayo ng gamot pag may sakit ka. Ako, maswerte na kung makakain ng 3 beses sa isang araw. Alam mo ba, madadagdagan pa kami dahil buntis ulit si Mama.
Nako, o sige. Good luck na lang. Maging maayos na sana ang lahat.
Thank you, ah.
Thank you. Balik po. Bye, baby.
Sana nga.
Bye. Baby, last na to.
Sa kultura natin, we don't talk about sexuality, especially with our teens. But more and more teenagers are having sex and getting pregnant. At sa totoo lang, it has become a big problem. There has been an explosion of teen pregnancy in the Philippines. The Philippines is now at the top of the list sa mga Asian countries pagdating sa teenage pregnancy rates. Adolescent Health and Development is one of the three main programs of the Philippine Population Management Program. It has two goals. Ibaba ang adolescent pregnancy rate mula 13% patungong 6% by 2022 at tuluyang mawala ang paulit na pagbubuntis ng mga menor de edad na minsan nang nanganak. Kailangan ito dahil ang pinakamahihirap na Pilipino ang pinakaapektado. To do this, AHD's strategies focus on promoting responsible sexuality sa mga teenagers at sa pagtuturo ng effective life skills sa kanila. Sexuality education is a big part of the push, hindi lang in schools, but also in communities, para maabot din ang mga out-of-school youth at vulnerable groups. Gagamit din ng internet at social media para maging accessible ang tamang impormasyon sa mga platforms na ginagamit ng mga kabataan ngayon.
We need to empower teenagers. Sila ang dapat bigyan ng kakayahan sa paggawa ng tamang desisyon pagdating sa kanilang sexuality at para makatulong din sila sa kanilang mga kaibigan na dumadaan sa parehong karanasan. A way of doing that is by giving them development opportunities. Kailangang mabigyan ang mga kabataan ng creative at productive outlets. Adolescents must feel free to reach out kung meron silang gustong malaman o may mga problemang kailangang pagtulungan. That means educating parents, teachers, youth leaders, at iba pang mga adults so they can be part of the solution. At panghuli, kailangang maging accessible sa kabataan ang mga reproductive health services para matugunan ang kanilang mga reproductive health concerns. With the Adolescent Health and Development Program of the Philippine Population Management Program, we will provide our youth with the knowledge, tools, and resources to make the right choices so they can secure their future and become productive Filipinos. Empowering Filipino families.